ますもんね。あ、倒れた。あ、おお。
Yung mga tol, welcome sa Double K T V, ang inyong numero unong source para sa pinakabagong boxing updates. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang naging laban ng ating kababayan na si Michael Hot and Spicy Dasmariñas kontra sa Japanese prospect na si Kyosuke Okamoto. Alamin natin ang mga detalye ng laban na ito at ang naging resulta. Kyosuke Okamoto versus Michael Hot and Spicy Dasmariñas. Petsa ng laban, ikadalawamput siyam ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima. Lokasyon, Aichi Sky Expo, Tokoning, Aichi, Japan. Live broadcast, A B E M A T V. Ang kanilang mga record: Michael Hot and Spicy Dasmariñas. Record, tatlumpu't anim na panalo, dalawampu't limang baiko, tatlong talo, dalawang draw. Edad, tatlumpu't dalawang taong gulang. Huling laban, panalo laban kay Eduardo Esquivel noong Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat sa Cayman Islands. Kyosuke Okamoto. Record, siyam na panalo, anim na baiko, isang talo, isang draw. Edad, dalawampung taong gulang. Wikipedia. Huling laban, panalo laban kay Takuya Watanabe noong Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat. Ang laban. Sa isang matinding sagupaan, na nagsi Kyosuke Okamoto ng Japan laban sa ating kababayang si Michael Dasmariñas sa pamamagitan ng knockout sa ikalimang round. Sa kabila ng magandang ipinakita ni Dasmariñas sa mga naunang rounds, naging dominante si Okamoto sa ikalimang round, na nagresulta sa knockout. Panuurin ang highlights ng laban. Para sa mga hindi nakapanood ng laban, abangan ang highlights na aming ipapalabas sa aming channel sa lalong madaling panahon. Ano sa palagay mo? Ano ang iyong reaksyon sa naging laban na ito? Sa tingin mo ba ay makakabangon si Dasmariñas sa pagkatalong ito? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section sa ibaba. Para sa karagdagang balita at update sa mundo ng boxing, huwag kalimutang i-like at i-follow ang aming page.